Inasal!
Inasal.
Oh. Al- alam ko manloloko eh.
Inasal na lang. Tapos,
Tapos bibili mo baryalan.
tako po, tanga na.
Maghanda na lang tayo.
Ayoko. Alam ko hindi ako bibilan ni Papa.
Bibilang kita, malapit na ako magkatrabaho eh.
Niloloko mo lang ako eh.
Malapit na ako magkapera.
Hindi, bawal.
Trabaho lang ang kulang.
Hindi, bawal, bawal.
Bahala ka.
Wala ka rin.
Ba't ba ayaw mo maghanda?
Kukunin na yung marshmallow.
Okay.
Kukunin ng marshmallow, Nino.
Ng mga ano, bisita.
Ng mga bisita. <laughs>
Oh, eh, bisita naman yun. Dapat talaga kumakain ng bisita.
Aba, ayaw ko nga.
Ba, ayaw.
Ubus na. Ako nga, isang marshmallow pa lang ako pag, pagkadating ko, ubos na.
Ubus na agad.
Napakatatakaw naman ng mga bisitang yan.
Tatlo pa lang nakakain.
Tatlo pa nakakain eh. Kinain na kagad ng mga bisita, no?
Kaya ka nga naghanda para pakainin ng bisita eh.
Bayo.
Ayaw ko nga eh. Naalala ko yung dati kong birthday.
Mas ka dyan!
O ano nung... Nung... Nung...
Four.
Nung bago ako mag-five.
Yung dati mong birthday.
Oh, four years old ka nga. Ano nangyari nung birthday mo nung four years old ka? O di ba may cake ka nun? Ayaw mo ba nun?
May yung truck na cake.
Oo, yung truck na cake. Oh.
Yung bago, ba, bago ako mag-five.
Oo nga, four years old ka nga nun. Kaya ka bago mag five.
Tapos, tapos pag, pag, pagkatapos ng birthday ko, five na ako.
Oo.